Ngayong araw nga may mission ako na kailangan tapusin. Ayoko nga sana lumabas ngayon kasi wala na daw yung KathNiel. Kaya kapag nakita niyo ako, huwag niyo muna akong kakausapin. Chot! Tignan niyo naman tong batang to.
Medyo
Medyo mainit daw sa labas kaya kailangan niya mag-sunscreen.
bago na
Bago nga pala ako umalis, naabutan ko pa tong mga naka-uniform, hinihintay daw nila ako. Servant daw sila sa simbahan. Kaya pagkatapos daw mag-serve, diretso daw kay Chawot. Yung mga bata dito, mga guys, wala kang katapusan kakayoyo. Heto pala yung mission na kailangan kong tapusin.
ayos yung
Ayusin ko na muna yung tindahan ni Mama. Yung mga bata kasi dito, ginawang pisara yung tindahan.
at
Tsaka kumupas na din yung kulay kaya kailangan na rin pinturahan.
matagal
Tagal na gustong paayos sa akin ni Mama yon.
kaso
Kaso nga lang ilang nagkaroon ng oras. Kaya sasamantalahin ko na rin yung araw na to kasi wala naman akong ginagawa.
kaya medyo
Medyo malapit lang din pala yung titinda ng pintura dito sa amin.
dalawa
2 minuto lang din yung pagitan, makakarating ka na.
hiniram
Hiniram ko nga kay kuya yung papel na mga kulay.
yung gusto
Gusto ko talagang kulay ng tindahan mga guys, aesthetic. At eto nga yung kulay ng gray tsaka white.
kaso
So nga lang sabi ni Mama, dumihin daw yung kulay na yon.
baka
Next week lang daw madumi na. Pero kay Mama tindahan yon kaya kailangan ko sundin.
at
Itong Happy Red nga yung pinapabili ni Mama. Pulang-pula nga yung pintura.
kaya
Sana maganda yung kalalabasan.
nawala
Wala na din pala yung mga dati namang gamit. Kaya kumuha na lang ulit ng roller tsaka paintbrush si ate. Bumili din pala kami ng white na pintura para kahit papaano magkaroon siya ng design.
para at oo,
Na mabili ko na lahat kay kuya. Uwi na din ako para makapagpintura na.
wala
Wala nga pasok yung mga bata ngayong umaga.
mamaya
Mayang hapon pa daw kaya naabutan ko pala sila naglalaro dito.
kahit
Pala hindi na uso yung lato-lato. Yung mga bata dito tuloy pa rin yung mga ingay nila. Kaya tuwing hapon din, di na ako nakakatulog. Fast forward na pala mga guys.
hinintay
Hintay ko pala pumasok yung mga bata bago ako magsimula.
bago
Bago nga pinturahin yung tindahan ni Mama.
tinanggal
Tinanggal ko na nga tong lumang screen kasi medyo luma na.
dalawa
2 taon na yata yon. Kaya kailangan na rin palitan na bago.
at
Tsaka sobrang alikabok na din ng tindahan kaya kailangan na rin tanggalin yon. Habang abala pala ako sa labas, si Mama naman naglilikas ng paninda niya sa loob.
yung
Bala na lang pala ng roller yung binili ko.
andito
Dito pa naman kasi yung gamit kaya pwede pang gamitin. Kaya yung binili na lang namin kanina kay Kuya, brush tsaka roller.
at
Tsaka syempre yung pintura. At shoutout ko na din pala dito si Janjan.
masakit
Sakit nga daw yung ngipin niya ay di daw siya pumasok. Magpicture nga daw ako nagpipintura. At yung my day ko daw, lagyan ko daw ng sounds ng araw-araw sipag lang.
at
Share ko na din pala sa inyo mga guys. Yung tindahan ni Mama, sobrang laking tulong niya sa buhay ko.
and
Hindi lang dahil sa pangungupit ah. Eto ang tindahan ni Mama. Bata pa lang ako, nagtitinda na ako dito.
salit
Salit-salita kami magkakapatid sa pagtitinda kapag busy si Mama.
kaya may
Kaya kapag kami nagtitinda dito, kanya-kanya din kaming kupit na magkakapatid. Chot! Sa mga oras nga na hindi ko alam kung magiging maganda yung resulta.
pero
Pero tuloy pa rin ako sa pagpintura. Lalo na ito naman yung gustong kulay ni Mama.
kulay
Pula nga kasi malapit na yung Pasko. At itong pinturang pula nga na to hanggang Valentine's Day na to. Pagkatapos ko nga makapag first coating, yung sunod ko naman na pipinturahin yung bakal ng tindahan. Magkaiba pala yung pintura ng bakal tsaka yung sa pader.
kahit
Itong ginagamit ko na pintura para talaga to sa bakal.
is di ako
Disclaimer lang pala mga guys, ako professional na nagpipintura ha. Baka kasi sabihin niyo ang pangit ng ginagawa ko.
Medyo matagal pala yung paglalagay ng pintura dito. Lalo na mano-mano siyang ibabrush. Kaya sobrang nagtagal din ako dito sa pagpipintura lang ng bakal. Pero syempre tinulungan na ako ni ate. At ako na muna daw yung videographer. Habang pinipintura nga ni ate yung bakal, sinunod ko na din yung second coating.
Sin at
Natuyo na din kasi yung first coating. Kaya pinahiran ko na rin ng pangalawang pintura para mabilis na lang din matapos. Bawat nadaan nga dito sa tindahan, lagi nilang comment, pulang-pula daw yung ginagawa namin.
el
Di naman daw halata na malapit na yung Pasko.
nag
Patulong din pala ako kay Kuya Bokyo.
ant
Tagal kasing pinturahin ng bakal.
lalo
Lalo na sobrang liit lang. Kaya nang matapos na ako sa part ko, sunod ko naman gagawin yung design ng tindahan.
ko
Sinusukat ko lang siya dyan para magpantay yung kulay mamaya. At shoutout ko na din pala yung nasa tabi ko. Siya yung engineer namin dito.
ko sa
Mga oras nga na yung ginaguide niya ako kung anong gagawin ko dito. Kaya galingan ko daw kasi nagpa-vlog kami. Charot! Para nga hindi siya maging plain na pula, nagsukat pala ako ng pa-box dyan. At etong ginuhitan ko nga, at ilagyan ko ng tape. Eto yung palatandaan ko kung saan ko ilalagay yung puting pintura. Kaya na malagay ko na nga yung tape. Nagsimula na rin ako maglagay ng puting pintura sa gilid. At gaya nga ng sinasabi ko kapag nagpipintura ako, kapag kailangan nyo magpipintura sa bahay nyo, tawagin nyo lang si Chot.
kap
Yun nga lang mahal yung TF ko ha. Pero may freebies naman yun. At yung freebie naman, kukulayin ko yung buhay mo. Chot! Si Kuya Bokyo na nga pala nagfi-finishing sa pintura.
at ako
Ako naman tinatapos ko na yung pagpintura sa puti. Kaya nang matapos ko na nga pinturahin yung sa kabila, yung sa kabila naman yung sinukat ko.
eh,
Medyo ingat nga lang ako dyan kasi dapat masking tape yung ginagamit dito.
pero
Pero ito lang yung nakita ko kaya ito na lang yung ginamit ko. Sa mga oras nga na yan, yung kaibigan ko pinapamerienda muna ako.
sa yung
Magpahinga muna daw ako. At kapag nagmerienda daw ako, sama daw siya.
at
At ito na nga yung pinaka-exciting part mga guys. Yung pagtanggal nga ng tape. Ito talaga yung nakakapagbigay sa akin ng satisfy kapag nagpipintura. Kasi dito mo malalaman kung pantay yung ginawa mo. Pagkatapos ko nga makapagpintura sa labas, sunod ko naman na inayos yung sa loob.
yes
At pagkatapos nga makapagpintura mga guys, mamimili kami ng pandesign ni ate at saka Christmas light para maganda siya mamayang gabi.
at am
At eto nga, sumama pa yung viewers namin kanina sa pagpipintura.
marami
Marami palang malapit na bilihan dito sa amin. At etong kulay green na Christmas light, perfect na to para sa kulay tindahan ni mama.
ako
Kulit nga lang mga kaibigan kong to. Parang gusto ko rin yata silang isabit sa labas ng tindahan mamaya. Charot! Pinapamerienda ko nga sila kanina. Pinapapili ko sila kaso ayaw daw nila sa Toto Beach. Gusto daw nila sa fast food. At grabe mga guys, mukhang siya pa yata yung napagod kaysa sa akin.
o
Lagot tong batang tumamaya sa teacher niya. Dito pumasok kanina kasi masakit daw yung ngipin niya.
pero
Pero ngayon daw medyo natatanggal na yung sakit. At bago pa nga kami umuwi mga guys, tignan nyo tong dalawang to, nag-take out pa ng gravy. Fast forward ko na pala, umuwi na din pala kami kagad para matapos na kagad yung tindahan ni mama. Si Kuya Bokyo na pala nagpukpok sa martilyo.
baka
Baka daw mapukpok yung kamay ko, di na ako makapag-edit. Chot! At eto naman si ate, siya na naglalagay sa snowflakes. At habang nagpupukpok nga ng martilyo sa Bokyo, ako naman nilalagay ko na yung Christmas light.
ako
Sa buong buhay ko din pala, ngayon ko lang din mararanasan na maglagay ng Christmas light dito sa tindahan. Kaya kapag bumili ka dito, asahan mo na din na doble yung presyo ng paninda.
as
Chot!
Di nga nagkasya yung isang Christmas light. Buti na nga lang din talaga dalawa yung binili namin ni ate kanina. Kung hindi, bitin yung Christmas light dito sa tindahan ni mama. Si ate na din pala nag-finish. Lalo na nakatali na ako dito sa mga bata. Labasan na kasi ng mga bata. Kaya chinempo din talaga namin na gantong oras siya matapos. Ang hirap din kasi magtrabaho kapag maraming bata na nandito. At nang matapos na nga ni ate, tinawag ko yung mga nandito para makapagbabay na sa vlog. Pero bago ko nga tapusin tong vlog, eto na yung naging resulta sa tindahan na ginawa namin. Ang ganda nga niya kapag gabi. Kaya kapag bumili ka dito sa tindahan namin, mararamdaman mo na na malapit na yung Pasko. <laughs> Ayun lang. Bye-bye!